Yung mga anak ko kasi ginawa akong taga-bitbit ng gamit. Naghahanap ata ng ano, palaruan. Ayun.
Bungig ng bata, ah, oh. B! B!
<clears throat>
Janril!
Oh, di ka. Wala, wait lang. Ako, ako dyan. Ako dyan. Wait lang, wait lang.
Yan, dalawang kamay.
This is Andy. Joy, baka mahulog ka dyan, ah. Ay, pero hindi naman yan totoong tali. No. Huh. Oh, super lakas. Uy, uy, isa! Sunod dun tayo sa may ano, ang parang tali. Impit!
I want to do yan!
<laughs> Impit! Ako, ako.
Umalis ka dyan!
Uy, uy, wait lang, wait lang. Tingin kita muna. Uy.
Ako naman, ako naman.
Ano? Ako ka?
Gawin niyo ako ng malakas na malakas. Dali, yung malakas na malakas talaga. Go.
Diyan!
Malalaki po dyan na yung maximum po sa playground po natin, seven below lang po.
Seven below la. Seven ba kayo? <laughs>
Uy, ate Tay! Ay, okay na. Nay!
Yan, be. May tao dyan. Dito ka lang, dito.
Dito ako mag-slide.
<clears throat>
Yun na, mag-sliding ka.
Nasakay ka sa... Nasakay ka sa likod.
Yan natin kasi malamig.
Kaya ka?
Kai! Hey, Jan! <clears throat> Ano, tatawid na naman kayo doon? Ay, tara! <laughs> Tara, doon tayo, tara! Dali! Bibi, doon tayo, Bi!
Mama, wait lang! Ay, wait, doon na muna tayo. Ang ganda talaga eh.
<clears throat> Jan, iwanan ka namin. Jan! Come!
Dapat pala pumunta tayo dito, malaki siya.
Ay, hindi ka ba napagod? Hoy, mahilo ka! Ay, ano ba yan?
Hindi ata ba tayo? Babe, hindi naubusan ng energy to. Ay, dito oh.
That was close.
May pala may flight pala.
Saan do yan? Saan do yan, ma? May sinabi ka.
Fly train.
Sana.
Ka dyan.
Ang ganda pala sa Pilipinas na. Ay, ay, ay. Dito ah.
Here.
Yan.
Senior, senior ba kayo? Pang senior lang yan eh.
Ah, ante. Shush. Eh, huwag na tayo dito. Tinan niyo, nakalagay pala. Oh.
<laughs>
Nakalagay pala dito. Oh!
Pangit dyan! Pangit! Pangit!
Lahat na lang! Wala para sa age natin.
Pangit dyan! Pangit dyan! Pangit dyan!
Shh, quiet. Janril.
Para lang talaga kay Jana rin to.
Kapoy man ko darag eh. Ay hala, thirty-six years old na ako.
Sinabi niyo pa sa video ng bata.
<laughs> <laughs> Ano?
Okay. Huwag lang naman mag-slide.
Ah, parang gusto mo mag-slide. Ilang taon, ilang taon, ano sabi ng babae nung nilapitan kayo?
Diba? Diba sabi?
Ha?
Mag-slide ako doon.
Seven, seven years old pataas.
Ma, slide ulit ako doon.
Pababa lang po pwede.
Mm.
Sabi ko, hindi, eight years old ako eh. Eh, nagsasarcastic ako.
Nag-joke, nag-joke.
Sabi niya, birth certificate.
Narinig siya.
Pakit, ano, patingin nga po ng birth certificate niyo kung eight years old po talaga kayo.
Ma! Ma, doon ulit tayo.
Hindi mo na madala na sarcasm.
It's your one hour.
Ma!
Joke nga lang, mukha pa akong eight years old sa bigat kong to.
Sabi, oh, meron din oh, mas mahaba.
Kaya pala, kiddie play yan.
Sa,
Pero wala pa akong teenager, no? thirteen pa. thirteen pa yun.
Kiddie play. Ay, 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 halika na. Let's go, let's go.
Na tayo papasok dyan.
Mm. Shh. Don't say that.
si Mama.
Lumabag ka sa ano.
Ito ang naka-slide sa akin, sobrang laki.
Lumabag ka sa policy.
Eh, pero ang O A ng babae kung makatitig naman sa amin, hindi namin
L D pang.
Kaya nga.
Ay, nagagandahan sa inyo yun eh. Ano ba kayo?
Ang gaganda na sama ng titig.
Yun.
Dapat pag, pag ano, maganda kami, dapat ganun.
But pag babae yung security guard, parang ano talaga yun, no? thirty-two.
Dito kasi yung Laguna, diyan.
Dito muna tayo kasi ano, magpahinga muna tayo dito. Mainit na dun eh.
May water ba here?
Anong pahinga mo?
Ayun o, may tindahan. Ah, may water.
Kaya nga, rainforest, di ba?
Punasan mo ulit ng ano. Unang laban.
Pero yung
Mag-ano tayo dong, mag-ano, mag-badminton. Dito tayo oh.
Mga friend, bring water.